Dollars na tayo. Nag-iipon na. Monetize na totally. Totally. Totaling vloggers na tayo.
Magkano yung ganito?
450 yan, te.
Totaling vloggers na tayo. Magkano?
Ay, wala ka na ibang kulay, no?
Yan, 540 lahat.
Pero kukuha ka.
Dalawang brief, tapos isang Hawaiian polo. Ayan, magbabayad tayo, guys.
Ano, medium tayo, bakla?
Ah.
Pakita mo yung medium.
Yeah.
May 40 ka, kuya?
Wala. Kaya nga inuna kitang papagupit ako eh. Wala akong money. Nakakahiya naman ibayad mo yan doon sa barber. Lalabas na, lalabas na tayo.
Ja.
Ayan guys, tapos na tayo bumili. Ayan, uwi tayo. Salamat tayo. Thank you. Dito tayo sa Subic Market. Subic Market. Ayan, ito na yung ating ano, yung ating market. Hindi na dito. Dati dito ang market namin. So sa ngayon, tayo guys. Papagupit lang ako. Kaya ako nagpunta riyan. Kung bago ka pa lamang sa aking channel, huwag kalimutan mag-subscribe and like para lagi tayong updated sa ating mga video ina-upload. Thank you, bye-bye.